Marami din ho kayo mga binanggit sa SONA ninyo na pangako that you intend to do in the next 3 years of your term.
Yeah.
New classrooms, bulilit centers, all other projects.
Yes. Sure.
Tanong po ng tao, Mr. President, may pera pa po ba ang Pilipinas para tustusan lahat ito?
Oo, meron. Basta't yung pera ng Pilipinas ay ginagamit sa tamang paraan. Yung perang nakalaan para sa classroom, ginamit talaga sa classroom. Hindi nakalagay dun dalawang classroom, ginawa lang isang classroom. Binulsa na yung natira. O, yung mga ganong klase. Pag talagang mahigpit tayo at tama ang gamit ng ating pondo, meron tayo.
Uutangin ba natin ang pantustos sa mga proyektong ito? Because right now, 17.2 trillion, to many Filipinos, normal naman po may utang sa mga tao, but the number 17 trillion is staggering at nakakatakot.
Yeah. Yeah, but even if you look at the sari-sari store, isang negosyo, isang maliit na negosyo, may utang din. Pero may kinikita. Tapos yung utang na yun, ginagamit pang investment para palakihin ang negosyo, para pagandahin yung whatever restaurant or sari-sari, whatever it is. Huwag natin tinitignan yun lang trillion.
As an absolute number na.
So it's not an absolute number. Like any corporation, may balance sheet yan. The balance sheet has assets and liabilities. Pag tinitignan lamang yung utang, tinitignan lang yung liabilities. Eh, tignan niyo yung asset. Nadadagdagan yung asset natin. Nadadagdagan yung training natin na ibibigay sa ako, pinakamalaking asset natin, Pilipino, yung manggagawang Pilipino. So yung utang na yun, gagamitin mo naman para pang-training doon sa tao yun. Anong balik nun? Ang balik nun in employment.
Yes.
At saka employment sa magandang trabaho, hindi yung mga basta-basta na trabaho. Ito yung talagang magandang trabaho.
Tama rin po ba na ang pag-manage natin sa national debt is contingent on how we are able to combat corruption? Nabanggit niyo kanina kasi umuutang tayo at na ninanakaw lang nila.
Yeah.
Kung mapigilan po natin yon, mapapababa utang ng Pilipinas.
Dahan-dahan, mapapababa natin yan. Slowly we'll bring it down.